Ito si Edsin nangako.
Ako po si Edsin, nangangako pag ako ay nakapagtapos ng pag-aaral at nakapagtrabaho, ako ay nangangako, bibilhan ko si Papa T ng mga farm, pang-farm, kalabaw, Baka, Lahat.
Yes, ako po, yun. Ay, guys, pang-farm.
Niyogan, palayan, piggery, anong manukan pa?
Yes, Yun.
Chickenery.
<laughs> Kasama na yun sa ano, sa farm.
Ah, sa farm lahat.
Farming.
Tapos, may kabaw, tatlong Kabaw.
Guys, farming. Ayan, kalabaw, kasama na yun yung balsahan ng sinakayan mo dati.
Tapos baka, magbaka din tayo.
Oo, yan.
Tapos, Pagka, ano, nakaipon pa, bibili tayo ng sariling DJ natin kahit mag-ingay tayo.
Kasama na yun. Kaya ito, ay, gusto niya ng ama ko.
Maganda pa dyan.
Yan, yan, oh.
Para pag umuwi ng piyesta, Magpapadisco ako, chug, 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 ganon.
Yan, yan.
May sarili tayong pang-disco.
Okay, okay.
Yan, tapos bibili tayo ng magandang sasakyan, yung pangragid sa panggala natin. Tapos, si Mama, bahala siya kung gusto niya sa Bohol o gusto niya dito. Bilhan natin siya ng, bigyan ko siya ng sarili niyang karinderya.
Yes.
Tapos,
simula.
Mag-abroad ako para mas lalo nang kikita. Kasi gusto ko din mag-abroad. Yan. Promise.
Yun ang balak mo.
Oo, madami pa. Lahat. Lahat kayo. Si Tita Nining, si Tatay Peter.
Sa pag... Okay, teka.
Lahat kayo pagbibigyan ko.
Ang course mo, ano po yung course?
Ako po ay accountancy student. Currently, second year, second year College.
College. Yes.
At nangangako. <laughs>
Pero ngayon, sinuportahan kita.
Ngayon, Scholar muna ako ni Papa dahil hindi ako natatanggap sa scholar.
yes, yes. Ngayon. Ako nga, okay, tuloy mo na.
Soon, puhon, padayon. Ganon.
Eh, pag matupad niyang mga pangarap niya, yun, tutuparin din niya yung Yes.
Tutuparin ko lahat. Kay Papa, kay Mama. Yan. Kayo ang uunahin ko bago ang lahat, bago sila, kayo muna. Hindi ako titigil magtrabaho hangga't wala pa.
Good, good, very good. Yan, Mama, bebe. Oh, ano ka ba? Ano, this is, okay, thank you, bro. Salamat.
Thank you.